Ito pre, ano, sa'yo to. Pakabit mo na yan ha.
Ang bagay nito.
Hello, what's up mga patak? Meron po tayong bibigyan ng gulong na tatak Sipa. Kasi po yung kumpare ko, nakita ko po motor niya, pudpud na pudpud na. Ah, sa Modern Seta, siya po ang gumawa ng bahay ko, mga electrical at siya nagpintura. Ngayon, babawiin naman natin siya dahil mura lang sa maningil mga kapatak ko. Ito, gulong na Sipa to. one hundred by eighty. Ngayon, tinanggal ko na po yan, ano, dahil hindi naman tayo ambassador ng Sipa mga kapatak eh. Ngayon, puntahan na natin yung kumpare ko. What's up? Samahan niyo na ako, bibigyan natin ng gulong. Oh, oh pre, kamusta?
Oy, pre, ayos lang naman.
May papag may papagawa sa cabinet eh. Magkano kaya abutin yun? Tatlong, tatlong pita.
Eh, hindi naman iba eh. Presyong kwan lang.
Oo.
Hindi iba.
Ay, pre, di ba pamilyado ka, no?
Oo nga eh.
Eh, ba't ganito naman ang gulong mo? Pudpud na pudpud na.
Wala oh. Sagad din sa kwan eh. Kailangan pambili ng gatas din eh.
Ay, inuna mo gatas kaysa dito. Sa bagay, talaga sa isang ama, ganyan talaga eh. Ngayon, pre, ano, papagawa ko sa baka next week na. Ah, uh, magpapapintura ako ng bahay uli, saka cabinet, tatlong pita ha. Ah, saan ka tatrabaho ngayon, pre? Hindi kita makita.
Diyan lang sa Kalangan eh.
Ha, saka, ano ginagawa mo doon?
Electrical.
Ah, electrical. Luma ditong motor mo. Dati una ko ito. Bagong-bago pa to.
Ganun talaga eh. Araw-araw din kwan eh.
Oh, masyadong pudpud na gulong niya, oh. Oh, parang delikado na to. Kasi pwede kang puputokan ng gulong, pwede kang sumemplang dahil madulas na. Ngayon, pre, dahil...
Kaya nga, wala pang masyadong pambili ng kwan eh.
Kaya nga, eh. Ito, pre, ganito. Tol, lagi ka, isang tawag ko lang sa'yo, nasa amin ka na. Pag may pinagagawa ko, nandiyan ka agad. Bibigyan kita pare ng gulong, ha.
Yun.
Pakabit mo to, delikado to, pre. Ito, oh. Kukunin ko lang, ha.
Maraming salamat.
Ito, ito, pre. Bagong gulong ng Sipa tayo yan, oh. Ayan, oh. one hundred by eighty by seventeen. Saktong-sakto dito sa motor, popogi yan, oh. O, pre, sa'yo ito, ha. Pakabit mo lang. Huwag na to.
Ay, makakabit agad natin.
Napakadelikado ito, pre. Kasi ito, pag ito, nadul, ano lang, maliit na ano, bato lang, madulas na yan. Tagilid ka dyan, baksa ka dyan.
Kaya laging inaabot din ng tanghali sa trabaho eh.
Oo.
Dahil laging flat.
Pati, lagi mong isasaalang-alang yung kaligtasan ng kaligtasan mo dahil may pamilya ka, may mga anak ka. Kailangan maganda gulong mo. Siyempre, tatak Sipa tayo. Pero hindi ako basa ito dito dahil kaya ko napil ang Sipa. Maganda kasi ito. At matagal mapudpud na, mura. Oh. Ito pre, ano, sa'yo to. Pakabit mo na yan, ha.
Ang bagay nito.
Basta, kailan mo magagawin yung pinagagawa ko sa'yo?
Basta sabihan mo lang ako.
Ah, sige. Pre, salamat ha.
Maraming salamat din.
Okay. Ito mga patak, laging tatandaan ang paggawa ng mabuti, hindi nagbubunga ng masama. Kung mahal mo kapwa mo, gawan mo na buti. Alright. Peace out.